Yan, papunta po kami sa Deadpool, sa tinatawag nila na pinupuntahan ng marami. Yay! Hey, Jai! Nandiyan po yung mga ano niya, oh, yung waves. Oh, ang ganda.
Daddy, let me get water.
Oh, si Samsam, kasama si Samsam.
Let me get water so I can wash. Is Daddy some
Walking, don't uh, dirty yan.
What's that?
Papunta po kami ngayon sa Deadpool. Tingnan natin kung ano yon. Sinasabi nilang Deadpool. Ayan. Yeah, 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 yeah. Nakikita yung uh, alon.
Daddy, put a shell. Let me pick it.
Ayan.
My daughter going to give me that shell.
Ha? Oh. Ayan po. Ayan, may alon na. Ayan yung waves. Oh. Wow, ang dami pumupunta rito. Ayan, ayan na yung waves. Ito tayo sa, punta tayo sa ano, ayan. Meron dito mga batuhan.
Man, baka maano
Ayan, careful.
Um, my shell.
Wala, maingat po tayo. Ayan. Walking, walking, walking. Bayani papunta sa ano, Deadpool. Medyo mabato. Uh, lalaki nito, ayan.
Opo.
Brush.
Dito, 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 dito. Dito tayo, hindi dyan. Ayan.
Pepper.
Ito na po kami sa Deadpool.
Pepper.
Ayan. Oh, ang ganda oh. Ayan oh. Ayan po sa likod. Ayan po, papunta na po kami. Punta na po kami sa...
Tatlo lang kayo magkakapatid. Akala ko anong ano, anak mano mo.
Ha? Sasa, hindi tsinelas na.